Ayun oh.
Istaswa. Bul...
Istaswa.
Tanga to! Tara na naman!
Saan mo ta?
Uwi na kami! Nakakairita ka!
Adi Ang ina si annalyn oh. Idol ko to, annalyn. annalyn, ano? Balita.
Ay, putang ina, putang ina mo talaga! Ba't mo pinapatutok sa akin?
Di nakatutok yan.
Ano ba? Ano ba yon?
Ah, Ba, anong ginagawa niyo, XB?
Nang tutok yun.
Tong tanga to. Ay.
Saan? Ba't nandito kayo?
Ha? Ay, putang ina tayo!
Ba't nandito?
Ito tayo titigil tutok-tutok! Putang ina mo.
Anong tutok? Wala naman ako tinututok ah.
Ayan na!
Hindi naman nakatutok.
Putang ina mo! Tang ina mo ah!
Hindi naman nakatutok. Ano ka?
Akala mo natatawa ako? Tang ina mo!
Uy, huwag ka maingay. Ang dami nakatingin dito.
Ano? Ang wala akong pagal.
Kala
Tawag ka nga tutok-tutok eh!
Gagi, kala nila may nagsasalita na ano, na Igorot.
Ano? Putang ina mo!
XB, ano ang ginagawa mo? Ba't yung ngipin mo? Hanggang ngayon?
Huwag mo ko tutukin.
Ah, Hindi ko naman tinututok ah. Mm, kadiri.
Mm, mm,
Hindi kasi mahal dun sa Tabaco Albay.
Ano? Oh.
Ay, ti putang ina! Ba't mo itutok?
Hindi ko naman tinututok nakikinig. Ah, sige, makikinig ako.
Alam mo yung dati? Dun sa...
hindi ko, hindi ko naman tinututok.
Putang ina mo! Ano yung tutok-tutok?
Wala, nakatingin lang. Ah, sige, man, makikinig ako.
Doon kasi, nung boy, magulo. Doon ka na nga!
Hindi naman nakatutok eh.
Alam mo natatawa ako sa'yo. Halika na nga, mahal.
Saan pupunta?
Tayo mag-usap. Tara. Oh, lawak, lawak. Ito, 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 ito. Tingin mo ito, mundok. Putang ina mo! Ayos ka! Hindi ka lang titigil, ha?
Bakit? Bakit ba?
Buhusan kita tubig. Tara, mahal.
Wala naman akong ginagawa.
Ayun o, bulkan. Maganda yan. Tapos, maganda. Putang ina mo! Ayos ka. Tara na nga, mahal. Nakakasawa ng tutok-tutok.
Hindi ko naman tinuto. O, tignan, nakakaya kayo. Dumadaan pa kayo sa nag-uusap.
Tangina mo, huwag mo ako ganyan eh.
Saan pupunta ba? Ay, gagi, bawal dyan.
Alam mo, dami na niya man.
Bakit di naman nakatutok ka?
Ang ina mo! Ako hindi na ako natatawa sa'yo ha.
Bakit? Hindi naman nakatutok yung camera. Parang ano no iniisip mo. Sige na, magsalita na kayo. Mag-usap na kayo.
Ay no, ang ganda butas.
Asan? <laughs> Bakit ba nagagalit ka?
Tangina mo talaga, hindi ka talaga titigil!
Sige na, explain. Ipa, ipa-explain mo na kung anong ibig sabihin niyan.
Yan ma, may ahas dyan malaki.
Oo, maangas dyan. May malaki dyan. Tapos, oo.
Tapos may sawa dyan di... Mo! Ano mo, wala ka talaga titigilan!
Na, nakikinig ako.
Ito, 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 ista, ay, iskang pang istaswa.
Oh. Oo, ayun oh.
Bul-
Istaswa.
Tanga to! Tara na naman!
Saan pupunta?
Uwi na kami! Nakakairita ka!
Ah, dito tayo sa bulkan.
Ha?
Dito kay, alam mo ba, annalyn, dito ka pumutok.
Ah, ha?
Dito, pumutok yung bunganga mo.
Tangin mo!
Tara na, sama ka sa akin.
Saan?
Doon magtutor tayo.
Ikaw na lang mag-isa!
Wala ka sa buhay mo. Sama ta.
Bahala ka. Uwi na!
Ayan mo,.